Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Noong panahong iyon, umuwi si Jesus sa kanyang bayan at nagturo sa kanilang sinagoga. Nagtaka ang mga nakarinig sa kanya, sabi nila, saan kumuha ng karunungan ang taong ito? Paano siya nakakagawa ng kababalaghan? Hindi ba ito ang anak ng karpintero? Hindi ba si Maria ang kanyang ina? At sina Santiago, Jose, Simon at Judas ang kanyang mga kapatid na lalaki? At dito nakatira ang kanyang mga kapatid na babae. Hindi ba? Saan niya natutunan ang lahat ng ito? At ayaw nilang kilanlin siya. Kaya't sinabi ni Jesus sa kanila, ang propeta'y iginagalang kahit saan, liban sa kanyang sariling bayan at sa kanyang sariling sambahayan. At dahil sa di nila pagsampalataya, hindi siya gumawa roon ng maraming kababalaghan. Ang mabuting balita ng Panginoon. Mapagpala at mabiyayang araw po sa ating lahat, mga kapatid. Magnilay po tayo sa ating mabuting balita. Saan kumuha ng karunungan ng taong ito? Hindi ba anak siya ng karpintero? Ito po yung Mateo thirteen fifty-four. Sa ebanghelyong ito, bumalik si Jesus sa sariling bayan at nagturo sa kanilang sinagoga. Sa halip na mamangha at maniwala ang mga kababayan niya, sila'y nagtaka at nag-alinlangan. Hindi nila matanggap ng isang kilalang anak ng karpintero ay may ganitong karunungan at kapangyarihan. Tila ba ang pagiging pamilyar nila kay Jesus ay naging hadlang upang makita nila ang tunay niyang pagkakakilanlan bilang anak ng Diyos? Minsan, ganyan din tayo. Hindi natin agad nakikita ang kabutihan o ang presensya ng Diyos sa mga karaniwang tao o pangyayari sa paligid natin dahil masyado tayong nakapokus sa panlabas o sa nakaraan nilang pagkatao. Ang pananampalataya ay hindi lamang pagtanggap sa kahanga-hangang mga tanda, kundi ang pagkilala sa Diyos sa gitna ng ordinaryo at pamilyar. May tanong po tayo, mga kapatid. Nasusubok ba ang iyong pananampalataya kapag ang tagapagdala ng salita ng Diyos ay isang taong kilala mo sa simpleng paraan? Bukas ba ang iyong puso na tumanggap sa Diyos kahit sa anyong hindi mo inaasahan?
Manalangin tayo. Panginoon, turuan mo akong magtiwala at maniwala sa iyong mga salita, kahit pa ito ay nagmumula sa mga taong akala ko'y karaniwan lamang. Buksan mo ang aking puso upang makilala kita sa bawat sitwasyon at sa bawat tao sa aking paligid. Patawarin mo ako kung minsan ay hinuhusgahan ko ang iba ayon sa kanilang nakaraan o sa anyo. Naway magkaroon ako ng pananampalatayang nakikita sa iyong presensya sa gitna ng pang-araw-araw na buhay. Amen.